Alam niyo ba po na napakagandang gamot ang metoprolol? Baka nare-reseta to ng doktor niyo sa inyo. Maraming brand name. May Neobloc, may Betaloc, pero generic niya metoprolol. So bilang cardiologist, alam ko na maraming use ito. Pwede natin bigay sa maraming sakit. Pero yung ibang tao, binibigay lang ang metoprolol sa high blood, o binibigay lang sa konting palpitasyon. Pero ngayon, tuturo ko sa inyo ang power ng metoprolol. Meron siyang apat na indication or yung mga pwede natin ibigay. Number 1, pwede siya sa palpitasyon. Kung malakas ang kabog ng dibdib mo, for whatever reason, minsan may thyroid problem, minsan kabado lang, may nervyos, pwede siya sa palpitasyon. So binibigay din natin yan. Number 2, binibigay din ang metoprolol sa high blood. Pero yung metoprolol para sa high blood, hindi dapat ganun kataas yung blood pressure. Okay, siguro ang blood pressure mo mga 140/90 o 150/90, pwede siguro metoprolol. Pero konti lang maibababa ng metoprolol eh. Hindi siya ganun kalakas. Mas malakas yung mga amlodipine pang high blood. Pero may tulong na rin yan. So one is palpitation, pangalawa sa high blood. Pangatlo, pwede siya gamitin sa nervyos. Diba? Para sa mga ninenervyos. Actually, uso ngayon yan sa Amerika. Ginagamit ang beta blocker para sa nervyos. Bakit? Ito, hindi alam ng karamihan. Kasi, ang sintomas ng nervyos ay pinapawisan, kinakabahan, malakas ang kabog ng dibdib, takot kang mag-speech. Pag uminom ka ng metoprolol, ang trabaho niya, papabagalin niya ang puso mo. So, imbis na heart rate mo 110 o 120, bababa yung heart rate mo ng 90 na lang or 85. Ibig sabihin, feeling mo, kalmado ka. Pag nakita mo kasing kalmado ka, mabagal heart rate mo, marirelax ka. Ay kung yung heart rate mo, kabog ng kabog, nanginginig yung dibdib mo, tapos gumagalaw pa tong baro nyo, eh medyo kakabahan ka dito. Another indication ng metoprolol, yung pang-apat ay sa sakit sa puso. Yan talaga po, bilang cardiologist, binibigay namin yan para sa mga may sakit sa puso. Ang ginagawa ng metoprolol, pinaparelax niya yung puso para hindi masyado mapagod. At sa high blood, konting baba, konting tulong din. So overall, maganda rin siya sa puso. Yan yung apat na indication. Ngayon ang issue, ano ang dosis? Okay, tuturo ko rin sa inyo. Ang dosis nito, mga ganito. Umpisahan natin sa high blood. Pag high blood, dosis mo dapat medyo mataas. Siguro 50 milligrams metoprolol twice a day.
Depende sa heart rate eh. Basta yung heart rate mo hindi bababa ng 55. Pinakamababa siguro ang heart rate hanggang 55. Pag mas mababa pa sa 55, naging 50, medyo alanganin na ako doon eh. So ayaw mo rin sumobra bagal yung heart rate. So hanggang 55, pwede pa yan sa akin. Kahit bradycardic yan para sa high blood. So pwedeng 50 milligrams twice a day. Yung iba kaya 100 milligrams twice a day. Depende po sa inyo. Yan ang pang high blood indication. Para naman sa palpitasyon, depende rin. Pwedeng 50 milligrams, kahit half tablet lang sa umaga, half tablet sa gabi, pwede rin yan. Ang metoprolol po binibigay twice a day. Half sa umaga, half sa gabi. Kasi yung tulong niya siguro parang pang 12 hours lang eh. So 12 hours, 12 hours. Hindi pwede yung iinumin mo lahat sa umaga. Sa gabi, wala ka ng protection. O sa gabi mo ininom, sa umaga wala ka ng protection. Ako, ang inom ko ng metoprolol, mababa lang, sobra baba. 1/4 lang nga ako eh. 1/4 tablet 3 times a day. Bakit? Mas gusto ko kasi konting gamot, konting side effect. Pero para sa inyo, okay lang po. Half tablet twice a day. So yan po, ang daming use ng metoprolol. Siyempre, bago nyo gawin ito, kailangan magpa-check muna tayo sa doktor. Okay, pakonsulta kayo sa doktor, sabihin nyo, napanood nyo rin kay Doc Willie ganito. At kung tama ba yung pagbigay natin ng gamot ng metoprolol. Sana po nakatulong tong video. God bless po sa inyo.